Panoorin mo na ay tot tot tot. Nakawalan ko lang kasi.
What's up mga brother? Ah, may bago na namang alaga yung anak ko. Anong pangalan niya, anak ko?
Pa,
Di ba? Si Kuya, si, si, si Tumi.
Mo meow meow. Meow meow.
hindi.
Oh.
Chumi nga.
Hindi. Yung nasa akin niya na. Ni Ate Julia.
Anong pangalan?
Chumi nga, Chumi.
Chumi.
Ay.
Nakita nilang kawawa naman.
Ito na lang pala.
Oh.
Ay.
Oh.
Ru- Ruby?
Ruby.
Yes.
Ruby?
Babae. Babae kasi malpo.
Yes.
Oh, Ruby.
Ruby.
Ruby!
Oh. Hindi naman niya kinakain yung tinapay.
Si Ruby yan. Mm-mm. Tinapay, kinakain niya.
Ruby! <laughs> Ano lalapit ako narinig niya yung pangalan niya. Ruby, Ruby! Pusa. Ito po yung pusa ko. Napulot po namin ni Mama. Tapos kawawa naman po. Baby pa po siya. Ay, da, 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 da. Ah, di, di, di.
Ano mo, kakagating ka ah.
Uy!
Meow.
Uy, ba't gusto mo ko?
<laughs>
Uy! Uy! Amo, amo mo na ba ako? Papa, ano panyakap ko sa kanya? Punta ka kay Papa. Ah, ah.
Mo ah. Bagong alaga po ng dalaga ko. Oh, oh ha? Mm. Muy Ruby, meow meow.
Ruby! <laughs> Uy!
Babae na ako, no?
Apo, babae.
Mm, babae yan.
Tingnan niyo po, oh.
Doon ko pa, doon ko, pag manganganak yun sa labas, manganganak yan, di pwede yan sa pag, di pwede yan
Tingnan niyo po, oh.
Mo.
sa mga pagitan yan.
Babae.
May mo kagating ka.
Huwag mo lang iaakyat basang o hindi, ura pag anak niya, pag, pag anakan niya yan, pag nag-anak yan.
<laughs>
Dito na lang sa baba, wag mo.
Ay!
Huwag mo sanayin umakyat basang ah.
Pwede naman.
Saan?
Pwede naman doon.
Sa taas? Ay, hindi pwede ah. Hmm, ito yung tatae.
Hindi yan tatay doon.
Opo. Si Muningning sa taas?
Hmm.
Yun ang tatae sa taas, di ba?
Ayoko.
Wag muna.
Wag! Nga, basang kumot ah.
Na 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 na.
Ah.
Ayoko.
Hindi na. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye! Mag-bye-bye ka din, muling ang.
Thank you for watching. Hanggang sa muli.
Punta ka na malko.
Bye-bye.
Miss ka na.
Win.
Bye-bye.
Bye-bye.